So yan mga master, bali may tetestingin tayo na lure. Sponsor ni Kuya Iman. Ito ay ano, uh, phantom daw ito mga master. Phantom na six point five gram. Bigay niya sa akin. Tigisa kami ni Kuya Eli. Ay mga master, oh. Parang maganda naman yung kanyang kulay. Sibuyan tackle. Try ko ito. So yan mga master. Try natin itong ano. Ito, itong lure ni Kuya Iman. So medyo malayo o malalim dito mga master. Andun si Kuya Iman sa ano. Kuya Iman, ito si Kuya Eli. So try ko pumunta dito sa side na ito. Ay mga master, oh. Ang ganda nga naman yung kulay. Yan mga master, nakahulin daw si Kuya Eli ng ano, ng checkered. Kapal lang ng salungo dito mga master. Mababaw dyan sa gitna, no? Mababaw dyan? Subukan ko na maghagis mga master, para makahuli na. Fish on, may kumagat na maliit mga master. Dinamaan natin. Yun. Ayan naman, ano, release muna natin mga master. Baka meron pa itong kasamahan. Oh, aray ko, aray ko. Lumod yung hook mga master. Ka. Ang aking. Yan mga master. Release muna natin. Baka marami pa yan. Yan mga master. Second fish natin, tuko. Ay naku, tuko. Ako, butas yung tiyan. Release ko mo sana mga master, kaya lang butas yung tiyan. Mamatay din ito. Pantay ko na lang siya.
Ayan, may kumagat na naman mga master. Ano ko? Ay, ganun pa rin. Sa size nung kanina. Ayan, medyo maayos-ayos mga master, may grouper na. Ayan o. Oy, blue spotted grouper. Nice mga master. Nice catch na to. Sarap-sarap na to mga master oh. Blue spot grouper. Okay. Ayan mga master. Dito na ako sa Subukin Port. Testingan ko maghagis dito. Doon sa gitna may nakagat. Kaya lang, sinubukan kong lapitan ito. Kung malalim ba ito o mababaw. Wala nakagat mga master ngayon. Wala ano. Ma... Ano ang sikat ng araw. Kanina kasi kul, ano eh, makanlong. Kaya nakakapagpakagat kanina. Nung sumanting ng araw, hindi ako makapagpakagat. Mga master oh. May napakagat tayo na ano. Sigaras. Oh, lamod naman yung tail hook eh oh. Medyo kumulimlim mga master eh. Ano, kapal ng dagim doon sa may pier. So paparating yung ulan. Aray ko. Dulas. Hawak. Yan. Nung kumulimlim, biglang ano, biglang kumagat yung ating seagrass. Ano pala tayo yung master camera kasi walang kumakagat. Tindi ng init. Nahuli tayo mga master. Ayan mga master. Alas singko pa lang. So tinatanaw ko si Cayman tsaka si Keso. Hindi ko makita sa gitna. Baka tumabi na sila. So ang nahuli ko mga master, ano lang, dalawang good size lang. Isang yung blue spotted na grouper tsaka yung sigara. So hindi na nadagdagan kasi kumalma ng mga master no, ano, nung pagkalagpas ng ulan. Kumalma ng husto. Ah, mga master, huli ni Cayman oh. Nakaano siya ng isang balo. Tapos yan, meron checkered. Oh, ayos na rin mga master. Yan, ito yung spot namin.